May nagtanong sa atin, "Ma'am, paano kung matagal na akong gumagamit ng pills tapos nag-stop ako ng 2 weeks at dun sa 2 weeks na yun may nangyari sa kanila ng kanyang mister?" Ang tanong niya, magiging effective pa daw ba yung pills or possible na siyang mabuntis? Okay, alam niyo ba na ang pills ay effective lang kung naiinom po natin siya ng tama? In fact, kahit makalimutan mo lang ng 3 days or 2 days siya, nababawasan na ang effect niya. So may possibility ka ng mabuntis. Kaya nga dapat sinusunod natin yung tamang pag-inom ng pills. So sa case mo, sabi mo nga ay 2 weeks kang nag-stop. So definitely, kung may nangyari sa inyo sa pagitan ng 2 weeks yan, may chance ka pong mabuntis. Ngayon, kung hindi ka mabubuntis, pwede ka naman uling mag-start sa pag-inom ng pills. So ganitong gagawin mo. Hintayin mo na magkaroon ka ng period. Kung hindi ka mabubuntis, syempre magkakaroon ka ng period. And then, mag-start ka ulit sa pag-inom ng pill. So, ang gagawin mo, no, mula nung nag-start ka uminom ng pills, yung day 1, ano, 7 days, kailangan wala munang mangyayari sa inyo ni mister. Or gagamit ka ng condom. Kasi mga B, hindi pa umiepekto agad ang pills sa unang araw ng pag-inom. And as much as possible, ano, same time po yan every day. Kailangan hindi po kayo makakalimot. And then, kapag nakalagpas na yung 7 days na umiinom ka ng pills, safe na safe ka na po niyan. Pero dapat, ano, dapat, huwag pong makakalimot sa pag-inom ng pills. Kailangan araw-araw umiinom at same time po every day. Kailangan po mag-alarm po kayo para hindi nyo po yan makalimutan. Yun lang.